So what's up mga Ka trio, panibagong video na naman tayo. Hahakot nga pala kami ngayon. Eh mga kasama natin mga Ka trio. Dito nga pala tayo ngayon sa... Andito pa lang tayo sa ano mga Ka trio.
Saan ka tumira?
Shout out mo yung dalawa sa loob.
Shoutout nga pala sa kanila yung mga si Burbang, si...
Dalawang doktor sa loob, shout out.
Yan, shoutout daw sa may dalawang nasa loob mga Ka trio. Yung magtatay. Yung magtatay mga Ka trio. Sige, magkita-kita lang tayo mga Ka trio sa paghahakot namin. Bye bye mga Ka trio. So ayun na guys, andito na nga pala kami sa Truck Skill mga Ka trio. Bumibili nga pala si Pare Arman dito.
Babay binaran niya.
Ayun na yung mga truck mga Ka trio. Truck Skill nga pala yung pangalan nito mga Ka trio. Ayun mga Ka trio. Eh, so ayan mga Ka trio, andito na nga pala kami ngayon sa hakutan natin mga Ka trio. Ayan na mga Ka trio. Ayan nga pala yung naghahakot sa kanila. Ayan mga Ka trio, magkita-kita lang tayo mamaya mga Ka trio. Bye bye. Ayan mga Ka trio. Ayan mga Ka trio, humahakot na nga pala kami.
Ah, putang ina talaga.
Hinahakot na pala kami. <laughs>
Ay? Hinahanga mo na naman ako ah.
Bakit?
Di ba, sa diretso mo na.
Ayan na mga Ka trio, pinahakot daw niya. <laughs> Ayan, papalaman na tayo. Ayan na nga mga Ka trio, naikarga na nga namin yung mga hahakotin namin mga Ka trio. Ayan, ayan, meron pa pala. Sige, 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 sige. Maya na lang mga Ka trio. Bye-bye. So ayan mga Ka trio, yari na nga pala kami.
Bilang mo ata ibabaw.
Gagabihin na pala kami mga Ka trio ngayon. Ayan mga Ka trio. Umiinom na nga pala yung mga kasama natin. Natali na nga pala nila yung truck mga Ka trio. Bye-bye mga Ka trio. Papaalis na kami.
Ilan to?